Marami pa tayong sektor na dapat pagtuunan ng pansin at kailangan pang alalayan. Magtiwala po kayo na sisikapin namin na maabot ang ating mga liblib at malalayong pamayanan sa bawat sulok ng bansa. Nang sa gayon ay walang maiiwanan at walang mahuhuli at sama-sama tayong paglalakbay sa bagong Pilipinas, patungo sa bagong Pilipinas. Sa pakikipagsapalaran natin ito, umaasa ako na makikiisa kayo sa amin at sa inyong lokal na pamahalaan upang mapaunlad pa lalo ang inyong ekonomiya at magdala ng pangmatagalang kasaganahan sa Antique. Maging matalino at maingat kayo sa lahat ng paggamit ng, ng biyayang ipinagkaloob namin ngayong araw, nang hindi lamang ang pagsasaka at pangingisda ng Antique ang ating mapapayabong, kung hindi pati na rin ang mga kalapit bayan na tumatanaw sa inyo bilang inspirasyon. Nananatiling bukas ang inyong pamahalaan upang makinig at tumugon sa inyong mga hinaing at upang matulungan kayong makamit ang inyong mga pangarap para sa inyong mga sarili, para sa inyong mga pamilya at kasama rin para sa buong Pilipinas.